Ikutin na kita. I-feel mo na yung yate. Yate mo yan?
Akin yan.
Akin yan.
Kung nakikita nyo yan, hanggang doon akin yan. Pagmamay-ari ko yan. Char! <laughs> Oh, dito.
Hanggang saan? Hanggang doon?
Hanggang dito.
Yung ano?
O, di ba? May isa ka dyan, mayaman ka na niyan.
Malamang.
Galing ano? Madaong yan ba, diyan?
Pwede ka dyan sumakay.
Saan pa ang punta niyan?
May bayad yan. Doon.
Saan ang punta niyan pag sumakay ka?
Lalabas lang. Ilalabas lang yan.
Ay, ikot lang yan dyan. Tapos yun lang. <laughs> Nandito ako sa The Pearl. Bakit The Pearl? Anong, bakit pinangalan ng The Pearl?
Tanong mo yung may-ari dito.
Why The Pearl? Ay, grabe! Layo-layo ba?
<laughs> Lang yan to.
Tinutok ko ang kagandahan ko.
<laughs> Natatawa sa'yo eh.
Ang kagandahan ko, Meng. Oh, post muna ako, Biset. Oh, saka pa.
Dahil dyan, kakain na tayo, no?
Ops!
عاد في التوقيت المناسب.